Hello guys! Isang tricycle na pampasada dito sa amin sa Barangay Cubcob, Capas, Tarlac. Isang sidecar ng motorsiklo na napakasarap uh, sakyan o upuan sa loob na talagang mararamdaman mo ang pagkakomportable. Ito guys, isang T M X one five five ang nagdadala dito sa sidecar na to. Kung tawagin dito sa aming uh, bayan ay Gawang Policarpio. Ayan ang kanyang likuran guys, tignan nyo, napakaangas tignan, napakalinis. Fully stainless ang pagkakagawa ng sidecar na ito guys. At ito naman ang kanyang sa may side. At yan din ang kanyang mags na bumagay sa body stainless ng sidecar. Dati sumikat ito nung gawang eighties o nineties kung hindi ako nagkakamali. Tapos nauso yung tinatawag namin dito sa Capas na Volvo sidecar. At ito yung kanyang upholstery guys, tignan nyo naman, napakalapa, napakalapad ng kanyang upuan. Mula noong, kung hindi ako nagkakamali guys, eighties o nineties nung sumikat ito, pero ibinalik ngayong sumunod na twenty, alam ko two thousand twenty, muling bumalik ang pagkakauso ng mga sidecar na ito. At ito nga, T M X one five five, The Legend. Napakatibay din ng motor na ito guys. Bagay, nasa tao lang naman ang gumagamit kung titibay o hindi, lalo na kung hindi ka mahilig mag-change oil. At ito naman yung isang pampasada rin ng motor dito sa Barangay Cubcob na tignan mo, napakaangas ng kanyang rim. Nagpalit na rin siya ng kanyang rim. At ito naman yung motor na sinasabi ko nga na baka gusto nyo na magkaroon o magkaka-idea kayo ng ganitong sidecar. Ito guys, panoorin nyo lang tong video na to para makopya ninyo kung paano ito gawin. Sa mga magagaling naman gumawa, wala, wala namang imposible. Kapag nakita naman nila yan, madali nilang gayahin kung paano ito gagawin. Yan, ito wala siyang carrier sa likod. Pero sa taas, naglagay sila. Ayan yung harapan ng sidecar guys. Napakakinis. Talagang wala kang masasabi dito sa sidecar na to. Kapag nasa loob ka eh, talagang ramdam na ramdam mo ang pagkakakomportable mo sa pagkakaupo kahit na ito ay tricycle lamang na pampasada. At ito yung kanyang pagkaka-align kung tawagin dito sa amin. Yan, kung paano siya sinabit sa motorsiklo. Malinis din yung kanyang pagkakagawa. Ang upuan, ayan guys, napakalapad. Para ka lang nakaupo sa sopa. Napakakomportableng upuan. At ito yung kanyang karang o bubong ng motor kung tawagin dito sa amin. Hanggang dito na lang guys. Sana nagustuhan niyo yung video. Maraming maraming salamat.